Ayos. Masarap. Sobrang pre. Malapit na tayo sa site. Barangay Camias. Lawak ng taniman, no? Ng mga kapatid. May bayad isang bukada, isang tao. Kaya kayo na eh.
Ne. Hindi naman gatas. Magidedi kayo. Ate yan, no? Ate. Ba. <laughs> Hawa?
Ito si boss, taga San Fernando. <laughs> Nakabike lang.
<laughs> Solo, solo.
Ikaw lang mag-isa, boss.
Nagkasakit sa paa yung kasama ko sa San Simon.
Congrats na. <laughs> Ah,
Dapat dalawa kami aakyat.
ayos ah. Kami, dito lang kami sa ano eh, Santa Rita lang.
Santa Rita.
Pagkatapos ng Porac, Santa Rita. Yun, may mga bisita na rin.
Baka
Madaling araw pa, meron ng bisita daw dito.
gaano kalayo to?
<laughs> Hanggang dito lang kami eh, sa taas. Meron pa papunta dun eh. Taga saan kayo?
Warak lang.
Ah, Porac din kayo. Mm.
Tumakas.
Su sumilip kayo sa ano ah, sa Mister Sexy Vlog.
Taas!
Pagod. <laughs> Nandito na kami oh. Nandito ako sa taas. Pero andun pa sa taas. Kaso hindi na pwedeng umakyat doon dahil kasama ko to. Gusto niya siya yung maglakad, ang kulit. Ayaw niya magpakarga. Woo! Ah, napagod ako sa'yo. Nice ba guys? Ano, ang ganda ng lugar.
Ah, kahit pagod, sulit naman. Okay na okay yung view. Napakalamig ng hangin kahit mainit.